Advantage siya ning sa sako. Kay dali ra revision ba. Dili na bitaw kanang kuan, kalot-kalot pa nimo kani, itas-tasan ra nimo sako. Dili pa rin sa yuta nga medyo man langan, di ba? Kay gamitan pa nimo og mga purok unsa pa na diha. So kini siya ang nakaapan lang ani. Kay di gid kay siya gadagko. Gitistingan lang pod nako ni kung unsa pa gid ang nasa sako, pero diferensya gyud ba oh. Wala bay. Pila ra ni? Kini na sa mga 1/4 kilo guro ni. Pero dili sad gaubos og isa ka sako, isa ka kilo ang isa ka sako. Pila mang kilo karon? 160, di ba? Retail. Di na gansi. Medyo gidiferensya ang sa sako. Di na ko otro mo tanom ani. Testingan lang pud nako kay namo gyud nagiging matsada daw, pero diferensya bay. Dili na ni siya kuan sa kuan, basok-basok. Dili kayo siya hago ba kay ma kuan man, di man kay kabuylong sagbot ani. Pero mao sad lagi dili kay ga kuan. Di kay pakabuylo. Sako. Daghan ni di ani. Mapagani didto. So kana lang.